Hello guys! Maluto kita ngayon. Maluto. <laughs> Magluluto tayo ngayon ng ano guys, ng labong o tambo sa Ilonggo. So yan guys, si Nini, mag-prepare tayo guys ng hubaran natin. <laughs> Hubaran natin. Ubahan ta guys ang tambo. <laughs> Ayan si Nini guys, oh, nag-prepare, naga-prepare ng ano ganyan eh. Yung tambo o labong. Yung binabalatan, napanitan sa Ilonggo pa. Papakita ko sa inyo guys ha. So ayan na guys, yung labong o tambo, piniprepare na ni Nini, hinuhubaran na niya guys. Para mamaya, alam niyo na. <laughs> Ne? Alam niyo na ang gagawin ni Nini mamaya. So, yan ang aming lunch mamaya, guys. Ma-feedings na naman kita, guys. Mapa-feedings na naman kita. Aw na ni nang kawayan na gini or ano na? Parang gina, ano mo subong? Kawayan na siya or kawayan na? Ayan guys, oh. So, favorite talaga to guys sa mga Filipino. Tsaka yung iba pa rin eh, na ibang bansa, ito rin yung favorite din nila. Pero siyempre, iba-iba ang mga style kung paano lutuin. So sa ating mga Pilipino, nilalagyan natin ito ng gata, saluyot, tsaka, oh, depende, or lagyan mo ng mais, igi, shell, shrimp, crabs, bagungon na shell. Yan. So, nakadepende kung <clears throat> anong makaya nyo ilagay niyo sahog dyan. <laughs> So, ang ilalagay namin dyan is bagungon. Bagungon ilalagay natin dyan, guys. Ipapakita ko sa inyo, guys, ang bagungon namin, ha. So, ang ilalagay natin yan dyan, guys, mamaya is bagungon, guys. Ito. Ito yung ilalagay natin, guys, oh, mamaya. So, dadagdagan pa yan ni Nonoy, yung si Brother Drake. Kasi konti daw, guys. So, mamaya, yan ang ilalagay natin. While si Nini is piniprepare niya yung labong or tambo. So, mamaya, kikidkirin ni Nini yan. Papakita ko sa inyo, guys. Diba? So, ayan na, guys. Si Nini, ginakadkod niya na ang kawayan or labong or tambo. Ni, halungan mo kamot mo, ni. Ni. Ayan, guys, oh. Kasi ako, guys, hindi ako expert sa mga, ano, sa mga pagluluto ng labong na yan. Or tambo. Nga kabalo man ko, pero siyempre si Nini, mas expert yan siya dyan. Tapos pila ka ano karon ni, ka gata ni. Damuon na mo ng gata, guys. Pugaon nga pugaon para magwa gid ang iya nga. Pugaon nyo gid, guys, ay pigain nyo talaga, guys, ang gata. <laughs> Para lumabas yung gata. <laughs> Sini. Lawan. Ay! Pinanamit kini ang gata, guys. Malinamnam. Ilagay sa tambo, sa or labong. Gaduga-duga gid bala tan nga niya, guys, oh. Yan. So, i-ano ni Nini na, kumbaga, tagaan niya sang more patient. <laughs> Siyempre, eh, kailangan maganda ang pagka-slice, di ba, Ne? Kasi nga kung malalaki, pangit din. Hindi na yun, kung kapal ba. So, maganda yung manipis. Mas masarap. So, yan guys, oh. Tingnan niyo guys, oh. Oh, di ba? Ayan. So, iyan na guys, ang tambo o labong ni Nini nga ginlaga, <laughs> laga gid. Pinakuluan niya, guys. Kuha mo ng sabaw, Ne. Kunin niya yung sabaw mamaya. So, hulat-hulat lang tayo. Wait, wait lang tayo. Ayan. Nag-prepare si Nini doon ng saluyot. Ayan si Nini. Ano na, Ne, ang imo nga ingredients?
Madanlog.
<laughs> Madanlog ko, no? <laughs> Ayan, saluyot, madanlog. Tapos ito guys, oh. Yan, ayan ang ilagay namin, guys. Tapos kukuha pa ako mamaya ng, lagyan namin ng sweet corn yan. Ayan. Guys, I love na lang gid kanamit-namit kita na. Oh, gakulo-kulo na, guys. Wala pa nabutang ang, hindi pa nalagay, guys, ang ano, ang gata, tatlong gata talaga yan, tatlong niyog ang pinapiga namin at kudkod. So, hindi pa nalagay ang ano, ang shell or ano na, ne? Ano gani, ah? Lagyan niyo ng tubig. Basta may ilagay pa dyan, guys. Aray mata na tinola ni Nini nga. Wala pa nagata, guys. Aray mata tinola ni Nini nga. Nini na ang harina dira. Nga luto. Na mga specialty na. Ako kabalo man ko sina, pero not so really gid. Basi mapalpak ba. Bagarawas ba? Feedings karon, guys. Yan guys, luto na ang amon nga ginataan nga tambo or labong. So ready na to, guys. Si Nini nagluto. Yan guys, oh. Ay, perte kanamit. Sarap-sarap naman. Nakakagutom na. Yan, labong. Ginataan na tambo. Yum, yum.